Sa isang taong nagugutom, hindi mahalaga sa kanya kung saan galing ang pagkain kanyang kinakain. Ang importante, meron siyang isinusubo para mawala ang hapdi ng kanyang sikmura.
Nagpapaalala lamang ako, Guiller. Ayokong bandang huli. Tayong dalawang magkababata magkaputukan.
Eh, alam ko na ang problema nito eh. Babae lang. Kung gusto mo, mahanap kita ng mga pag... Ano? Ah! Oo. Ayos!
Ayusin mo muna yung tulo mo. Baho mo.
O, Guiller, may problema ba?
Hindi, wala. May iniisip lang ako.
Uy, malaki ba, pare?
Anong ginagawa mo?
Kukuha kita ng beer. Bubuksan ko pa, oh.
Alam mo, napag-isip-isipan ko kasi. Tutal, naumpisa na natin, sana tuloy-tuloy na.
Abay, dapat!
Dapat! Maganda yan!
Central ba ka, pare? Maganda yan, pare. Pangarap ko yan.
Masarap talaga ang pakiramdam ng tumutulong. Yun yun eh. Kasi alam mo, hindi lang sana mga taga rito ang tinutulungan natin. Alam mo, sa labas, marami palang mga street children na kailangan ng tulong.
Teka, sandali, Guiller. Ano ba iniisip mo?
Kung ano man ang pangarap mo sa buhay, labas kami ron.
Hindi, pare. Tinan mo, ah.
Guiller, anong pakialam namin doon sa mga batang pinababayaan ng magulang sa lansangan? Problema na nila yon.
Ikaw naman, oh. I think Guiller is right. Di ba? Maded man tayo, hindi sasabihin ng mga taong puro kalokohan lang ginawa natin.
Bayani ka ngayon. Eh, wala ka namang binatbat bukas.
Ikaw talaga, Corgo. Simula nung kabataan natin, puro masamang bad na ang itinuturo mo sa akin. Kahit papaano, gumawa tayo ng mabuting good. Kahit a few only. A little only. Tama ba ako, correct?
Alam mo, kulang ka lang sa chicha.
Puro aso kinakala mo eh. Subukan mo manok. Masarap. <laughs>
Paluin kita ng bote.
Puro kasi naman yung pinagsasasabi mo eh. Pakinggan niyo ako, ha? Alam niyo.
Guiller, payag na kami, Guiller. Pero magbibigay lang kami yung maluwag sa kalooban namin.
Yun na nga ang gusto kong sabihin sa inyo. Yung maluwag, hindi ba? O di nagkakaintindihan tayo.
Butch, halika na, hindi na darating yun.
Darating yun.
Marami pa akong gagawing report eh. Pag hindi ko natapos yun, sasabunin mo ako.
Bakit? Paglalabayin ka ba ng misis mo?
Ano ka?
Bakit, Amboy? Gusto mo raw akong makausap.
Sandali lang, Butch.
Tungkol dun sa mga binibigyan niyong tulong sa squatters area. Napag-alaman kong hindi yung galing sa mga Ledesma. Maraming nakawan ang nangyayari sa Kamaynilaan. May palagay ako may kinalaman kayo ni Boy Peklat. Gilier, ngayon pa lang sasabihin ko sa'yo kung saan ako nakatayo. Magkababata tayo. Pero pag napatunayan ko may kinalaman ka sa mga nakawan dito, magkakahiyaan tayo. Maganda mga pangarap mo. Ewan ko lang. Kung magandang tingnan, ng mga tayo pinakakain mo na nanggaling sa nakaw.
Alam mo, Amboy, sa isang taong nagugutom, hindi mahalaga sa kanya kung saan galing ang pagkain kanyang kinakain. Ang importante, meron siyang isinusubo para mawala ang hapdi ng kanyang sikmura.
Nagpapaalala lamang ako, Gilier. Ayokong bandang huli, tayong dalawang magkababata magkaputukan.
Baba! Ako na. Hindi naman ho, sir eh.
Next na! Pasok na!
Sige na!
Ito ba yung testigo sa robbery and band?
Oo, Sargento.
Saang lugar to?
Sa Tandang Sora, sir.
Namumukhaan mo ba yung mga tumira sa inyo?
Yes, sir.
<laughs> Yan, pare.
Ayos.
Parehas yan. Hating kapatid. Sige.
Buhay mayaman na naman ako nito.
Teka muna. Parang kulang yata ah. Paano yung para sa mga kaibigan natin sa labas?
Anong tagalabas? Tama na yun. Basta't ako, hindi ako magbibigay.
Gilier, tigilan na natin yung kawang gawa, kawang gawa. Eh kung gusto mo, yan, parte mo. Bigay mo.
Ang ibig mo sabihin eh, soloan na labanan?
Di ba pinag-usapan natin kung ano lang gusto namin ibigay? Eh ayaw namin magbigay. Ano magagawa mo?
Ah, ganon. O di hiwalay na tayo.
O di maghiwalay tayo.
Eh di magkanya-kanya tayo. Pero tayong apat ha. Sama-sama tayo.
O, tara.
Bira naman kayo, pare. O, sandali lang, pare. Pare, tagal na tayo magkakasama eh. Tsaka kumikita naman tayo. Ba't di natin pag-usapan to?
Hindi, Peklat. Huwag ka na makialam dito. Tagal na namin hinintay ito eh.
Pambira naman kayo.
Kanya-kanya tayong lakad. Tara.
Tara.
Hintayin ka na lang namin sa bahay.
O ano pa hinihintay mo? Tabi mo na yung pera mo. Baka mahuli ka pa sa meeting yun ni Poodle. Sige na.
Pare, sama mo na rin to.
Salamat ah.
Ayos lang yon. Basta yung titira mo sa'yo, ganun din sa akin ha. Walang lamangan ha.
Sigurado yon. Walang lamangan. Dalawa sa akin, isa sa'yo. Sige, tol. Thank you.